Tapos na ang konstruksyon at extension ng runway sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Kaya naman mas madali na ang paglapag ng mga cargo plane ng Philippine Air Force gaya ng C-130 at C-295.
We'd like to really look at the future of Pag-asa Island, and hopefully, no, baka in the near future this can also be a tourist spot, no. So itong ating runway can also be used for civilian aircrafts na rin soon.
Makukumpleto na rin ang itinayong hangar sa Pag-asa Island, pati na ang control tower para sa air operations ng isla. Target na tapusin ang iba pang military facility ngayong taon sa ilalim ng AFP Modernization Program Re-Horizon 3. Ito'y sa kabila ng iligal na pananatili ng mga barko ng China sa paligid ng Pag-asa Island, kabilang ang Chinese Maritime Militia, mga barko ng China Coast Guard, pati na ang kanilang warship.
Tuloy-tuloy pa rin yung mga programa natin, not just for the Armed Forces of the Philippines, but for the whole island. So ang tinitingnan natin dito are multi-role facilities, no? Not just for the defense, but also yung HADR natin doon, and of course, paggamit na rin sa ating communities.
Sakay naman ng C-130 plane, isa ang PTV News sa mga miyembro ng media na kasama sa Maritime Patrol ng AFP. Inikot sa Marpat ang mga okupadong features ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group. Bahagi ito ng pag-iit sa karapatan at soberanya ng bansa sa West Philippine Sea.
As we have been ano no, showing for the past few years, itong ating transparency initiative, and ito is a very good example of that, na makita talaga natin itong situation in the area.